Hello guys, welcome to my vlog. For today's video po, meron pong booth dyan na Batman. Iikot ko po kayo dyan. Nandito po tayo ngayon sa S M Fairview. Kaya guys, halika. Pasok po tayo sa loob. Guys, nandito na po tayo sa loob. Ayan po yung Batman. Ewan ko anong merong event dito. Ngayon ko lang po nakita to. Kaya pasok po tayo guys. Yan po. Ganda po ng naloob. Ayan po si Batman. Baka may pinopromote po silang pelikula siguro ngayon. Yun po ang hindi ko alam. Ayan guys. Ito po yung mga binebenta. Ayan po, di ko pa alam kung magkano. Ikutin po natin guys. Ayan po yung view. Ang ganda. Para po sa mga bata. Ayan guys, ang ganda oh. Pwede po mag-picture-picture dito. Ay, eighty-five years na yung Batman. Hindi ko alam anong prom-, pinopromote nila na eighty-five years. Yan po, may booth po silang tinitinda dito. Yan po guys, ang ganda oh. Batman. Mga laruan ni Batman. Yan guys. Yan yung aso ni Batman oh. Saan ba yun ni Batman? Ayan po si Batman oh. Ito po yung sasakyan niya. Yan guys, naglalaro po yung mga bata. Tatapos ang ating tour sa booth ni Batman. Kaya pamaya po i-upload ko na po sa aking YouTube channel, sa, sa aking F B page. Kaya God bless po sa inyo and ba please follow my page, Mykel T V, and aking YouTube channel, Mykel T V din. Paki-subscribe na lang po sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.